Yan, nandito tayo ngayon sa Green State. Bagong tanim ngayon ang mga gabi. Yan, katatanim lamang po ng gabi dito yan sa Green State papuntang Green Gate. Ito po yung daan papuntang Green State at ito yung daan papuntang Green Gate. Ito, kung mapapansin po natin, dati na i-vlog na po natin ito, malalago po dati yung ano, nakakuha po si ano si Lakay ng ano, gabi,
Pa ano sa lovebirds. Gabi, ano to, kangkong.
kangkong. Yan, bagong tanim ang gabi. Update yan ngayon dito sa dinadaanan nating ano, shortcut. Yan, naglalakad lamang po tayo ngayon. Hindi tayo ngayon nagmotor. Ayan ito oh. Doon sa, kung natatanaw po natin doon yun, malalaki po ang gabi doon. Kasi ito, ah, bagong tanim oh. Taniman ng gabi. Ayan, dito yan, nasa Green Estate. Green State, Green Gate. Dati dito, ang, ta ang tanim dito nung nag-vlog kami ng mga nakarambuan, ano, may pechay dito nun, ano.
Pechay, ah, sitaw.
Yes, ngayon tinamnan na, tinaniman na nila ngayon ng ano, gabi, ayan, no.
Gabi naman.
Tas doon ang gabi, malalaki na doon yun nandun, no. Ito, bagong tanim na gabi.
So,
Yan, naglalakad lang tayo ngayon. Masarap ang pakiramdam kapag nakakakita tayo ng ganitong taniman. Ayan, no.
ayan yung gamit nila nung ano, pag ano dyan sa ano, lupa para sa pagtatanim.
Ano, bagong tanim. Yan ito, oh. Ito ngayon ang update. Bagong tanim na mga gabi.
So guys, don't forget to like, share, and subscribe Nestorlakay po channel. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood.
And God bless po sa ating lahat.
God bless sa ating lahat. Thank you po.